Balik tayo, balik tayo. Nakapag-video na tayo ng isa kanina. Kumain lang muna tayo saglit. Tingnan natin kung ganun pa rin karami ang huli. Oo, oh, nagagalawan yung dala. Hmm. Gagalawan yung dala eh. Harap pa naman hatakin yung ganyan. Hmm? Lalapad ng mga sumusuba ngayon, oh. Anak Ikoy! Ha! Dami niya, no? Dapat yan, agarin na magtinda. Magkakamatay iba niya, nasisiksik na.
Ayaw, kaya nila naman. Sabi ko kita.
Umagang umaga, umagang umaga. Mga idol, mga kasama. Tingnan natin to kay ano, kay Bintin. Oy, isa na lang, di bali malaki. Pang-ihaw naman. Mga kasama, tingnan nyo ang similya, oh, pakarami. You know? Tinuruan ka na ng bata.
O, di ba?
Ay, nakapag-aral.
Up.
Yung batang pangangato niya.
Bata na naman. Bata naman ang papalit sa kuya. Napagod na braso ng kuya. Papalit na yung bata. Yan, unti-unti na nakakatunog yung iba, oh. Apat na sila. Bababaan na.
Nagtatrabaho yan eh.
Dami na naman kay Kikoy, oh. Kikoy! Namumulaklak na naman yan! Grabe mga dala dito. Parang Christmas tree sa dami ng huli, oh. Hala. Isang oras lang yan mga kasama, oh. Isang oras lang hinuli. Halos hirap na yung dalawa. Hirap na yung dalawa. Ayan mga kasama, oh. Kabababa lang nila, oh. Buhay na buhay pa lahat. Buhay na buhay pa lahat yan. Yon. May bago tayong challenger, oh.
Wala na ako magtanggal oh.
onse anyos. onse anyos, oh. Bagong challenger, oh. Nangayaw na yung kuya. Sumakit ng balikat. May stock pa pala yun, oh. Grabe huli na yan. Hello. Grabe hinuli ngayong umaga na to, oh.
Dapat nakadali naman tayo.
Sako-sako.
Ano kung babalik sa ilog?
Sako-sako hinuli nila, oh.
Hoy, nakawala ng isa!
Oh, pag kanyang karamihan dinadakot, oh. Iwan, sabi niya na. <laughs> Oh, sasali na sa magandang biyayan. Yeah. Oh. Grabe pang humuli yan, oh. Titira na yung onse anyos. Titira na ang onse anyos. Pak! Bilog na bilog na dala, di ba? eleven years old. Veterano na sa pagdadala.
Kapal na similya dito. Sa mga susunod na buwan, malalaki na ulit yan. Huhuli, mahuhuli na ulit yan. Mabilis lang yan lumaki, mga isdang arroyo na yan. Mga apat na buwan lang yan. Pang-ihaw na ulit. Tingnan mo yung onse anyos, oh. Tingnan nyo naman. Napakalupit ng mga isda niyan. Pinupungot-pungot na lang ni Raymond yung kanyang isda, oh. Isang oras lang hinuli. Isang oras at kalahati pala. Alas singko bumaba dito. Hanggang ngayon, alas sais pa lang. Diba? Paanod na yan, paanod, paanod, paanod.
Ano ba? Dagdag ko lang ng sabi.
Napakarami pa rin isda. Suba pa rin. Dalawang linggo na. Buhat nagbagdaan si Karina.
Abay pa lang ano.
Dami yung kikoy! Oh, ha? Pinapawalan pa.
Hindi, nakatali yan.
Nakawala pa. But yung kulambo mo, malapit na mawasak yan. Wala na, wala na. Nakawala ng lahat. <laughs> Meron pa isa. Naubos na. Mabalik lang sa ilog. Nawit na ang braso ni Kikoy, oh. Diyan lang yan. Hindi natin mabidyo gaano mga kasama dahil against the light.
Pagpakita natin, mag-grab na ako, maganda na ako.
Dito lang tayo sa may gawin na ito.
Pati yung pati pa doon,
Ano? Makahuli sana ng dalag. Ano? Yan oh, nagpipin, nagpipintigan yung dala, oh. Lo! Dami isda dito ngayon, oh. Basta umaga mga kasama. Ganyan ang sitwasyon dito tuwing umaga. Napakarami rin hinuhuli doon sa kabila, oh.
yung kaya ano,
Si Eddie Smurfs. Si Eddie Smurfs. Marami din ano, marami din hinuhuli doon, ah.
La! Harvest ang palaisdaan ni Kikoy. Harvest ang palaisdaan, oh. Ilog lang po ito mga kasama. Wala po tayo sa dam. Wala din po tayo sa Taiwan. Santa Maria, Bulacan lang po ito.
Po, dinala ko po.
Shoutout nga pala kay Ran Olivares, kay Kasoy T V, saka kay Dungalan. Ayan oh. Nandito lang po kami sa Pilipinas. Parang nasa Taiwan na rin po yung sitwasyon dito sa dami ng talapia. Ito, hinagis ng bata oh. Humagis yung bata. Yung onse anyos, humagis oh. Tingnan natin kung marami siyang huli. Aba! Kadami rin oh. Uhuy! Yung dalawa na to, ito, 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 dalawa. Ito, pilian mo to oh. Pilian mo na ng patay. Ipauna mo na yung namumula na. Hmm? Wala ka pang tindero.
Yan, kay bakla yan. Ano yan? Kunin, papakain sa pusa.
Ah, maganda. Magkano kilo doon?
twenty.
twenty? twenty lang isang kilo, basta pakyawan. Sa mga wholesaler, mga idol, mga kasama. Binibigay nila ng twenty ang isang kilo, kaso lahatan. Walang pili, malaki maliit. Pati pusa, pwede mamili dito.
Baliw ka yata eh.
No? You know?
Marami.
Ilang hagis lang yan ah.
Marami yan.
Oo. Iuwi mo kaagad yan, kasasalin lang, dami na kaagad oh. Ah, pati pusa at aso niyan, magreklamo na.
Wala na, finish na.